Pwede mag-video, kuya?
Po?
Pwede mag-video?
Oo naman!
<laughs> Anong name niyo po, kuya?
Wow! Philip Midem.
Yan, si Kuya Philip.
Taga Sipocot.
Hi guys! For today's video ay nandito tayo ulit sa sentro ng Sipocot. Pagdating nga guys sa street foods ay hindi na rin magpapahuli ang bayan ng Sipocot. Lahat na nga siguro ng gusto mong kainin ay nandito na. Matatagpuan guys sila dito sa may Tagunsar Street, papasok malapit sa Tom Eloy.
Mo na lang kaya.
Habang naglalakad nga guys ay napansin namin itong pinipilahan na bilihan ng mga inihaw dito. Pwede mag-video, kuya?
Po?
Pwede mag-video?
Oo naman!
<laughs> Anong name niyo po, kuya?
Wow! Philip Midem.
Yan, si Kuya Philip.
Taga Sipocot.
Magkano po dito?
15 lang po.
15.
15 pesos lang po ang barbecue. 60 pesos ang liempo, mga guys.
Dito po.
Hello guys.
<laughs> Sa hotdog, kuya, magkano po?
Ah, 15 rin po yan. Yan.
Ilan sa Ilan sa atin?
Sulit na sulit yan. Ilan ang hotdog?
Isang hotdog po. Dalawang barbecue.
Anong ano mo? Website mo? Ang ano mo?
Padagosman po.
Hmm?
Padagosman ang page ko.
Wow. Sige, follow kita dyan. Meron din sa Pacheco.
Sa Banchetto po.
Banchetto.
Anong oras po kayo nagbubukas dito, kuya? The best.
Mga 3 o'clock doon.
Hanggang anong oras po?
Hanggang 11.
Everyday kayo, kuya, nagtitinda?
Hmm.
So, ayun guys, masarap siya and juicy juicy din. Siguro nga kahit hindi mo lagyan ng sauce, okay na kasi malasang malasa na siya guys. Try nyo na guys, tikman itong inihaw nila. Matatagpuan sila dito guys sa may Tagunsar Street. Hanapin nyo lang si Kuya guys. Sabihin nyo guys na panood nyo tong video natin. <laughs> Haha, joke lang. So ayun guys, maraming salamat sa panonood. Padagos lang kita sa buhay. Ingat palagi and God bless.